May relief good.
Picture na natin doon siya, no? Sa Pauli.
Oy, kami na una ha.
Ayan, ayan guys, oh, mga bagong sahod, oh. Bumili kami pang stock ng gamit.
First salary.
Our first salary.
First salary.
First salary namin, guys. Alam nyo bang 12 days namin inantay bago nagkasahod? But finally, nakabili na rin ng rice cooker.
Shawarma.
Guys, yung mga 80 cup, bagong sahod, magsashawarma kami.
Mayaman ng mga itik.
Yung itik, may sahod na. Share, share daw, ha? Share, share. Sauce.
Ada sabi, ada.
Mga bagong sahod ng itik.
053.
Guys, kakain na yung mga itik.
Sino to?
May drinks pa.
Ah, bakit?
Nakapagod.
Maanghang to.
Kanino napunta hindi maanghang?
Kanino napunta yung hindi maanghang?
Tayo?
Maanghang to.
Itong kulay ano,
Ayan, yung sa... Ay.
Hmm.
maanghang to eh.
Maanghang din to.
Wala nga. Lahat nga maanghang, tinanong nga siya eh.
Hindi, sabi niya.
Hindi ito yata.
Maanghang siya.